Sa ah, public sector naman po, sa gobyerno kayo nagtatrabaho, uncapped po. Ibig sabihin, kahit magkano po ang inyong i-monetize na benefits, exempt po yan.
Mhm.
Um, yun nga lang po, of course, pagdating po kasi sa um, gobyerno, uh, may cap po yung pwede po naming i-monetize na leave benefits unless mm.
Mhm.
empleyado po ay makakapagbigay po ng kanilang um, rason kung bakit po nila kailangan ng mas mataas po na leave benefit, na monetization of leave benefits.
'Yon. Oo, kasi na- naramdam ko rin po 'yan, Asec Asuncion, na hanggang pag nag ah, pag may ah, lumabas na memo na sabi, "Oh, pwede na kayo mag-monetize," di ba? Pwede kayo mag-monetize. Ah, te, ano lang, re- ah, the usual is ten days, no? ten days lang, ten days lang.
ten, ten days po. Five leave, five to leave, yes, sir.
Oo, ten days. Ah, ah, more than that, kailangan mag-present ka ng medical certificate, mag mag-present ka ng dahilan, valid reason kung bakit kinakailangan mo ng more than ah, ten days, ano ho.
Yes.
Pero ah, kasi ito, pasensya na po, Asec Asuncion, I'm just I'm just echoing siguro yung ibang mga ah, saloobin ng ibang mga manggagawa natin sa gobyerno.
Opo.
Sasabihin nila, eh bakit ten days lang? Di ba? Ang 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 regular, bakit ten days lang? Eh kung tutuusin mo, leave namin 'yan, di ba? Na, naipon. We can we can ask at least more than fifteen days or twenty days without presenting any certification or or medical reason. Eh bakit hanggang ten days lang? Kapag sumampa ng ah, sampung araw mahigit, eh kinakailangan pa namin mag-provide ng iba't ibang mga rason uh, just to justify. Ah, pwede ba natin maipaliwanag sa kanila yon?
Of course, yeah. Sure, opo. Um, pag sa gobyerno po kasi, of course, yung uh, benefits po na pwedeng, uh, sorry, yung monetization of leave benefits, um, ano rin po yan, nakakondisyon din po yan kung meron pong um, additional budget yung ating mga government agencies, no?
Yan. Mhm. Mhm.
Um, kung hindi po kakayanin ng budget na magbigay po ng more than um, the amount, no, na hinihingi nung ating uh, empleyado na nagmo-monetize po ng kanilang leave, um, i-deny po yung portion na yon. Uh, kung nag-justify po siya na kailangan po niya ng more than ten days, um, ang ililimita lang po ng government agency up to ten days yung kanilang uh, leave benefits na pwede po nilang i-monetize.
Mhm. Mhm.
So, um, ito pong leave benefits at uh, itong monetization naman po, yun nga po, naka, bale naka-condition po talaga siya sa available budget ng ating mga ahensya.
Ayun.
Now, um, at the end of the service po, ano, ng ating empleyado, pagka, sa kanila po naman pong retirement, lahat po ng kanilang leave benefits ay pwede naman po nilang um, i-monetize at marireceive po nila ito ng kabuuan.